Guys, nandito kami sa bahay ni Diana. Ito yung may ito yung may-ari. Maghalo ka nga.
Hello.
Oh, nandito kami sa bahay niya, guys.
Guys, makikisiba kami dito.
Tapos makikikain kami, guys. Ayan, nandito kami sa kusina.
Guys, gutom na gutom. Papakpakan namin to.
Oh.
Hello, guys.
Sa kababayan nating isa, oh, kakain.
Maupo na ako dito, Dayan.
Oh, sige po.
At ako'y nahihilo na sa gutom, sinasabi ko.
Kakain kami, guys. Ah, sandali na lang, guys. Kasi sandali pa kami. Mamaya pa kami itutor sa bahay niya. Kaya kakain muna kami, guys, ha? Simple lang kainan namin. Yan yung ano,
Man, ang sinasabing suman.
Yung, oh, yung kalamay, kinuha ko pa doon galing sa mill.
suman lat. Ah, ayan, biko.
Pumunta pa ako ng mill kanina umaga.
Eh, biko.
Yung sa kalamay. Kasi kahapon wala si Day.
Hmm. Tapos, may puto tayo.
Sabi niya bukas na umaga kaya.
May ano tayo?
Parang ang sarap ng ano.
Gusto mong bumili ng malaki
Cucumber.
Doon, der.
apritada?
Ah, apritada.
Ah, Dayan? Murang malagkit doon.
two fifty para K G.
Chicken apritada. O, maganda na yun.
Ay, halika dito. Maganda na yun. two
Ayan, para sa Pasko,
Pero
fifty rin per kilogram.
no?
pag bumili ka sa
Gulay.
Mahal.
supermarket, three hundred fifty something yata. Pero dito ka.
O, sige na, ito yung may-ari.
Na-iblis na yan.
Wala pa. Sige na, Dayan. Lagyan mo na ng rice.
<coughs> Si Sauni.
Gutom na.
Magkuhan ka natin, glass. Ay, magkuhan. Si ate na.
Mm.
Kasi pag nakikita mo hindi.
Oh, nasaan si ano?
Nakikita na yung biko mo, naglalaway na kami eh.
Maghatid pa daw ng school.
Eto.
Kumain ka na rin, sabay ka na para mag-istorya-istorya. Istorya ba tayo?
Getso?
Mm.
Ano na?
Tapos meron ditong ano ah.
Ano nandyan? Dal?
Yung hindi, yung nagluto, nag, yung asawa ko nag, uh, bili
Ilagay mo lang dyan, oh.
Ah, kasi.
kani kahapon ng yung tao ko.
Eh, kasi ko tao ko.
Ayaw niya ng mamantika ah.
Kahit, okay na to.
Sensya na.
Okay na to, Dayang.
Yung mamantika ayaw niya kasi.
Mm.
Saka ayaw, wala.
Kaya pahingi ng bowl, Dayan.
Ha? Bawal ng bawal sa kanya ang maanghang sa
Ano to?
Kasi ko tao ko.
Yes.
Ah. Hindi ba ito maano sa high blood?
Hindi.
Konti lang kainin mo na.
Ang high blood ay baka.
Oh.
Yung kasi hindi. Sige, sige, ako na lang. Kukuha na lang ako.
Bakit?
Yan, walang serving spoon to.
Ah!
Magdala ka, ilagay ko sa paso.
Ito si Mylene.
Oh.
Sa kids.
Oh, May!
Meron din sa Pinas eh.
Mag-hi ka na dito.
Wala, wala sila ama.
Mylene! Mag-hi ka na dito.
Ano yan, video?
Ilalagay kita sa YouTube. <laughs>
Nagba-vlog yan si ate.
No, no, video.
Katatapos lang namin kumain, guys. Kaya nag-ano kami.
Mag-tag ka na lang.
Ah. Tapos nang kumain,
Mano-mano yan sa kanila.
Ano yan?
nag-uusap-usap na lang kami dito, guys.
Ba't ang daming dugo?
So, ayan.
Ano yan? Kima, parang kima dito.
Nanonood lang kami ng T V.
Lagyan nila ng iba-ibang ano.
Dito kami ni Nads.
Hindi, ba't ang daming parang, ano yan, ganyan ng
O, naka-cutix na nga.
Katatapos lang kumain, busog, busog.
food, food, ah, food coloring?
Busog, oh, busog.
Ah.
<laughs>
Ganyan oh, oh. Okay na yan oh, longganisa na yan.
Sabi ko nga kay Diana, dyan sa bilihan ng baboy, kumuha ka, gawa tayo ng longganisa.
Kaya nga eh. Kaya nag-usap-usap na lang muna kami, guys.
Yung bumili tayo.
Ayaw niya daw ng baboy.
Hmm.
Hindi kasi sila kumakain ng baboy eh.
Ayan. Babo!
Di, tama na kasi hindi kumakain ng baboy.
Babo!
Ni Warren hindi ako kumakain, walang pake.
Oy, Babo!
Kumakain man siya, siya kumakain.
Sino?
Yung asawa ko.
Ayan.
Pero ngayon hindi. Kasi bawal sa kanya.
Tutor pa kami. May papaya pa dito. Hindi na namin nakain.
Kasi sa linggo hindi na naman
Magtutor kami dito.
Ay, pesticide, oo.
Papunta kami sa
Kanina sabi mo, hindi masakit.
Masakit nga.
taas. Na, sige na, sige na.
Hindi.
Magtour na.
Tama yun.
Magtutor kami guys sa taas. Ayan na.
Ito hindi mas masakit ano?
Baho ng puwit ni ate.
O ayan, nandito kami guys sa taas. Ha?
Ginawang food ng asawa ko.
Puja room?
Saan niya pa rito?
Ah, oh, sama.
Ang ganda dito guys. Dito kami sa bahay ni Kabayan, ni Diana Tamang guys. Ito yung ano niya oh. Oh, ito Bala Juna to ay oh.
Dati dito yan.
Ayun oh. Bala Juna. Yan guys, sa Bala Juna yan oh. Oh, di ba? May mga bahay dito. Hmm. Mga neighbor, dikit-dikit yung mga bahay dito guys, dikit-dikit. Oh, yan oh. Ang dami niyang neighborhood dito, dikit-dikit ng bahay. Kita nyo guys. Ano yan? Eh, yung temple. Isang kwarto rin to higaan dito. Ayan.
Mm.
Yari guys na naka-orange. Ayan.
Konti lang naman ang...
Ano, anong problema? Garbity?
Hindi, pag nag-renew ka kasi ng ano bahay, tinitignan nila yung magpapakuha na naman ng picture yan.
Ah. Eh, oh.
Mako-question ka ng bakit ganito, may ganyan. Ito nga na-question niya, no, yan.
Oh, kasi, oh, kasi bakit ka nag-extend?
Oh, pero pag sinabi mo naman na hindi naman siya made of uh, ganito, yung semento, so pwede yun.
Sasabihin.
Kasi nga, oh, temporary ba?
Kasi ano naman yan eh, steel. Steel. Ah.
Kasi nga umulan, pwede na yun.
Kasi baka iniwasan na yung sa earthquake maybe.
Hindi, ano, bawal. Kung ano yung...
Ayan guys, mga halaman.
Ay, ay, ano mo ko ng biko ba?
Hmm, halaman niya.
Sa baba na tayo, tapos diretso na.
Ano kami guys. Ayan.
Parang maganda si Dayan. Ito yung sa kanya. Ito na pa to. Babahay na to eh. Labahan na to. Ang ganda ng labahan ni Dayan. Diyos ko.
Hindi ako niya.
Labahan ko yan.
Ay, alam ni Bon.
Alam na sila.
Yan ng anak ni Diana.
Oh, dito kami guys sa flat ni Sis Mylene.
Dito yung kwarto ni Ate Mylene nandito.
Ano yan?
Patingin ng bahay niya.
Ano to dito?
Study room ni Babo.
Eh, study room ni Babu daw. Oh, study room oh.
Dati wasak-wasak naman.
Yan guys, nagtutour guide kami.
Ito kay Ate Mylene.
<laughs> House tour kami guys. Oh. Dito si Kabayan nakatira oh. Si Mylene.
Ah, si Ate Mylene.
Oh. Oh, oh.
Bili ko yata nito noon eh.
Oh, dito kami oh.
Magkano yun?
Ito yung kusina niya sa kabila.
Ito sa kwarto ni Mylene oh.
Oh.
Maliwanag siya kahit walang
Yung kusina niya dito.
Oh, ini-interview pa dito guys.
ilaw. Diba? Kung ano na.
<laughs> Si kabayan natin ini-interview pa oh.
Isa lang ang ano mo ron.
Oh, ito na.
Ito, ito pa, ito pa.
Hindi, pa isa.
So, dito kami guys sa kitchen.
Ina, oh.
Oh, say hi!
Dalawa lang naman kami eh.
Hello everybody!
Hi!
Hello. Uh, may Sharon pa guys.
Ito, may Sharon pa. Ay, hindi, may kitchen naman pala siya.
Ayan.
Oh, may sarili siyang kitchen.
Oo.
Maganda.
Ah, ayan, ganito lang buhay namin, pero masaya.
Sabi ko, hindi ako pupunta sa bahay niya na wala akong lababo.
Kaya pinagawa mo siya lababo.
Ah. Kasi di ba nag, nag, naghuhugas lang sa mga ano sila.
Maganda lang pagkagawa. Ito pinagawa mo lang to?
O, yan ang maganda pag may ganyan kahit dalawa ng
Pinagawa mo na eh.
Kasi dun sa iniwanan ko may ganito rin ako.
room, isang room.
Paano tumira? Masaya ba kayo tumira dito sa Nepal sa ganito lang buhay?
Oo naman.
Di ba? Simpleng buhay, di ba?
Buhay lang.
Oh, masaya. Di ba? Hindi ka mahihirapan. Kahit ako, dati rin ako, tumira lang ako sa isang kwarto.
Oh, ito ang may shower ba na? Guys, may shower.
Dati na?
Oo, dati ang hirap ko.
Bay.
Sa'yo, ate?
Bay.
Oo.
Oo, si ate dati.
Mahilig ka, no?
Ah, may tindahan pa kayo, di ba dati?
O, baka gusto mo maligo.
Oo.
Ay, bay.
May tindahan pa kami ng mga ano, uh, wayway, uh, ano, milk.
Oh, gusto niya ng wayway. Ayan.
Ah, nagparinig na. Ayan na, may wayway dyan.
May wayway siya. Rara nga lang. Oh, rara.
Okay. Thank you sa pagtour.
Nandun tayo sa kabila.
Guys, dito toilet. Okay na yan.
Hindi naman tayo eh.
Huwag nang mag, ano. Ito, may halaman pa dito, guys.
Ah, hindi. Lipat ka ba?
Oh, may washing area. Oh, di ba?
Doste, oh, may C C T V pa. Oh, gumagalaw.
<laughs> Hello!
Oh, hi!
Hi!
Hi, Dayan!
<laughs> Ah, pipicturean din kita.
Pinapanood kayo ng asawa.
<laughs> Ayan na guys, kasi pauwi na rin kami. Diretso na kaming pauwi, oh.
Ah, ikaw pala may susi dito.
Niya yung buong bahay ni Dayan, guys. Ayan na.
May double ano ah.
Ha?
Oh, guys.
Oy, ikaw ba yung may susi?
Parang prisoner na kami dito.
May susi ka ba na?
Wala eh.
O, bahala ka dyan. Magsarado ko mamaya.
Ay, ikaw!
O, may susi.
Ako na magsindi, ako na magsindi.
Kaya nga ikaw magsara. At ako may susi.
Mga prisoner.
Uuwi pa ako eh. Ayaw mo pauwi din.
Ito rin guys, isang flat din ito dito, no? Tapos dito, ayan.
Ay, nilagay pala niya. May ano ka pa? May baba ka pa, Dayan? Ay, ano?
Yan, yung five five thousand yan.
Dayan! Ito pa!
Anong five five thousand?
Ito pa!
Eh.
Hindi yan, ano yan? One room yan.
Ha?
Bedroom.
O di marami ng paupahan. Sa tatlong palapag.
One, two, two. Oh.
O,
Wala na ko sila. Ito, walang meron.
Ano yung isa
mayroon pa.
Mga
lang?
Ang ko alam kay Dayan, sixty thousand ang monthly niya.
kwarto-kwarto nga. Oh, kwarto. Ito, ito dito guys, kwarto-kwarto, pinapaupahan. Oh, di ba?
five fifty.
Yung ano, twenty per
thirty-five.
Oh, may parkingan pa dito guys. <clears throat>
Ay, ito, gusto niyo?
Oh, ayan, alugbate. Oh, may alugbate rin dito guys. Alugbate yan.
Hoy, di ba yan ang ginano mo yan, oh?
Isag, parang sag lang din siya.
May alugbate. Doon. May Baguio beans. Nagtour na kami guys. So, ito guys, yung bahay ni Kabayan. Ayan, mula doon, dito. Yan guys. Eh? Ayan, mga halaman siya dito sa mga gilid-gilid. Mga neighbor. Ito naman ay sa Baje. Ayan guys. Ah.
Ako itatanim ko.
Para sa?
Sa buhok siya.
Eh, ah, ah, yung rosemary.
Rosemary, si Uncle ang pagkalalim.
Dalawa, dalawahin mo na. Yung mas makapal-kapal ba?
Mamaya kukuha ako ng ano.
Ayun ang mas makapal. Baka mamatay.
Para sa mango, ano ng
Sa maso, masarap yan.
Oo, yung mas makapal. O, yan, yan, yan. Yung isang buo.
Sa Sunday ba?
mabango yan.
Sa Sunday na gagamitin sa maso. Kaunti.
Yan guys, rosemary.
Dayan, thank you.
See you. Maraming salamat sa pag-invite sa amin.
Walang problema, ate.
Okay.
Ano yan yung ano?
Maraming salamat.
Ano yan, raspberry?
Ate, dito mo na padaanin.
Shortcut,
Uy,
I, ayan si ate.
shortcut.
dito kami dadaan para mas makita ko kung saan ako pupunta next time.
Ah.
Bye-bye!
Bye! See you!
Thank you!
Nawala nga dito, sira.
Ito guys, nandito kami naglalakad.
Oy, hello daw.
Hello! What's up guys?
Kumusta, guys?
La. Yes, dhanyavad.
Diyan yan. Diyan yan.
Alin?
Yung room niya.
Ah.
Sa kanya, ten thousand, dalawa. May kitchen na eh. Isa, isa kitchen. Yung nga, malaki.
Isang kwarto, isang ano.
Lima daw yun, lima.
Ano na yun? Sobrang murang-mura na. May labahan pa, may sarili
Dalawa.
Kaya nga lima yun.
pang kitchen, may tiles pa.
Hindi, hindi kasi, ang iisipin ninyo sa looban ito, nasa highway kayo.
Hindi, malapit lang.
Malapit kayo sa mga, ayan.
Ay, daan ko kayo sa highway, wag na to sa paikot para alam nyo.
Oo. Kasi dito kami sa kabila. Eh, saan na ba yun?
Oo, dito tayo, diretso tayo, tapos pag ganyan.
O, tingnan nyo guys. Daming mga bahay-bahay, tinda-tindahan dito.
Base sa looban, mahirap. Dito tayo dumiretso.
Ah, sa loob-looban guys, ang daming tindahan. Mawawala ka talaga sa direction, maraming tindahan.
Oo, kasi maraming daanan.
Oh!
Iskinita, iskinita.
Kaya pakita ko sa inyo guys, no? Daming mga bahay dito, o, tingnan nyo.
Parang mga iskinita ba?
Ano ito guys? Tour, tour sa ano?
Tunnel.
Sa Gangabu. Gangabu. Nandito kami guys sa Gangabu.
Anong tinatawa-tawa ni Canada?
Daming mga bahay dito guys, oh.
Ano, masosyal siya.
Kita nyo, oh. Tingnan nyo doon, oh. Mga bahay dito. Bahay doon. Ayun sila guys. Tour guide namin si Mylene dito sa Gangabu.
Yun yung busy.
Hmm, di ba? Hmm.
Baka may bagong chichirya na.
<laughs> Mga tindahan dito, ang ganda. Pag sa atin yan. Ay, di ba sa atin nilalagyan ng mga ano?
Eh, ano yun?
Ha?
Wag na, pabili niyo ako ng chichirya. Wag na sabi ko.
<laughs> Itay.
Busog nga ako. Di ko, di ko na alam kung saan ilagay ang konggo.
Dapat nagbawas.
Nagbawas na nga si ate.
<laughs> Oo, kasi busog.
Maliliit pala yung mga ano nila.
Ayan guys, oh, tour, tour guide.
Andun sa taas. Hihiga ka sana ako.
Oh, doon. Dami mga bahay-bahayan, di ba? Oh. Oh, dito. Tapos dito may ano, Ausudi Pasal, medical pharmacy. Oh, ayan guys. <sighs> Mm. Ha?
Ito, padala ng pera. <laughs> Malapit lang.
Ano lang naman yan?
Bakit na walang A T M?
In Nepal, oh guys. Tingnan nyo yung bahay dito.
Hindi. Nag-withdraw na nga ako sa araw.
Yung mga bahay dito guys, oh. House tour na kayo guys, house tour.
Electric fan. Oh, may, may, walang cover, may cover. <laughs> Saan ka ba? Baka mo, uy, baka mura siguro yung ganito.
Gusto ko lang ganito.
May mga damit. May mga tinda dito ng mga damit. Yan guys. Divya Kanti Boarding School. May school dito guys. Ayan, school. Daming daanan guys. Oh, oh doon doon. Mawawala ka. Ito yung Divya Kanti Boarding School guys. Ayan. Daming bahay. May restaurant doon sa taas. Oh. Mm. Marami ring mga restaurant dito guys. Tinda-tindahan. Yung mga tindahan dito sa Nepal guys, tingnan nyo, walang mga wire, mga kung anong nilalagay. Ah, tingnan ninyo. Open lang yung tindahan dito guys. Mga ganyan oh. Daming mga bahay doon oh. Ganito ang tindahan sa Nepal guys. Ayan oh. Open. Dito naman mga damit. Hmm. Tingnan mo oh. Mga bahay. Titinda ng mga ano, makay guys, yung corn. Titinda yung mga bahay dito guys. Ah. Amin sa Nepal. Dito rin may daanan. Ay nako. Oh, dito oh, ayan na oh. Dito kami guys, bibili ng ano, sticky rice. Dito kami bibili guys. Ay, tumawid na kayo. Dito guys, may sticky rice dito.
Ano daw? Dito? Ah. May, yeah, ito guys, sticky rice oh.
Ito yung masarap dal, no?
Hmm.
Meron na inaano ka lang.
Masarap to sa dal. Gawing dal.
Maraming ano dito, lentils guys.
Hmm. Ito ang masarap. Ito, ito, ito. Ito ang masarap sa dal.
Lahat yan masarap. Hmm, daming lentils.
Ayun oh, ang bagas na lang yung ibang gulay.
Anuhan dito guys ng mga ano, masala.
Plastic rice to. Ano yung ting green? Ah, ano yung green?
Plastic rice to, Tina.
Hindi ko alam kung ano yan.
Dado ke ya? Ajo?
Sabon, sabon.
Sab.
Sabon!
Baka ito ang gusto mo na sa sinasabi mo na ano, hindi yan.
Sabon, sabon.
Yan na guys, pauwi na kami ng Gangabu. Hmm. Group.
Ay, ah, ay, mapapagod ka pa.
Ah guys.
Ah.
Inikot pa. Oh, dito naman mga noodle.
Pansit.
Gawaan ng mga noodle.
Litchi. Litchi, maraming bunga yan.
Hmm.
Bin binonsai siguro yan. Ah, binonsai siya. May nagbabati. Uy! Ate yung may bayabas ang dami. Saan? Bunga oh. Ang daming bunga.
Pag tag-init yung...
Nag-tutor.
Ah, may restaurant sa harapan nila, oh.
Nag-tutor kami dito.
May restaurant sa harapan.
Guys. Mga tindahan guys, ha? Mga chips. Walang kumukuha yan guys.
Kaya nga, siya nga yung tinitingnan palagi kasi ang bratalo, ang basta.
Ay, mga bahay doon.
Ikot-ikot pala tong bahay na. Grabe naman yung paldang, hindi ako susuot ng kapangit ng design buwang.
Ikot-ikot na lang kami guys.
Yeah, yeah. Sobrang pangit ang design. Puro pala dito tahian.
Hmm.
Hey, sexy lady. Sexy lady.
Yes, yes.
Ay, tinapay siya.
Oh, may mga tinapay dito guys.
Uy, wow, bago. Uy, walang patos yan, oh. Madumi ba yan? Hindi ba yan? Madumi, walang patos. Ayun yung may ensaymada.
Hmm.
Lagay mo lang siya ng margarine sa taas.
Bili na kayo.
Oh, may restaurant dito. May mga shoes dito guys. Na ng mga shoes. Oh, dito na kami sa Gangabu. Sa bus park. Tignan mo guys, mga tindahan dito ganyan. Ha? Eh, okay. Diretso lang kami dito.
Mylene, thanks!
Okay, okay. Okay, sige.
Tayo magkita-kits, hi! Ah.
Bye! La. Yan guys, kami na lang lima. Dami mga bahay dito. Gangabu. Tinda.
A small world, guys. Natakot yung ano yun.
Wholesale, wholesale shop. Ito guys, wholesale yan. Ah.
Akala ko mag
Kantipur English Academy. Ito. May school dito, may school. Kantipur English Academy School. High school. Oh.
Nads, Nads.
Ayan na oh. Eh, Bismarck. Bismarck. Malapit daw. Ikot-ikot mo ganun din.
Oy, Nads. Ay, nandito lang. Oh, diba? Sabi ko na.
Pero mawawala ka rin minsan, di ba? Mawawala ka sa kadami ng inikot.
Papunta siya doon, di ba?
Di maglakad na lang dito.
Oh, dito na lang guys yung labasan. Ito yung labasan na papunta kay Diana. Pero mas okay ako doon sa kabila.
Ito guys, oh. Malapit sa Kamarshi College. Bus, bus, bus. Yan, bus park.
Oy, pinapadali niyo yung buntis, kawawa naman.
Ah. Kaya nga, oh. Sakay na kami ng bus, guys. Guys, na, kaya nga, oh.
Sa hospital. Dito. Saan hospital? Ito yung pinuntahan natin.
Dito kami sa bus, guys.
Ay, dyan lang pala.
Oh.
Lang papasok. Buwang. Hospital papasok lang pala. Oo. Karin lang pala. Oo, malapit lang.
Ayan, si Jima, mag-isa lang, guys. Dito kami sa bus.
Hi guys, busog ako guys.
Kami naman, nandito na kami ni.
Gangga po, di ba?
Bumili kami ng malagkit. Oh, shit. Ayan, malagkit.
Di ba sa unahan siya ng Gangga po?
Ah. Oo. Hindi, yung Bismarck, yung ano, yung okay na yan.
Pag ganun siya, pag ganun daw. Tapos pag ganun, papasok.
Oo.
Ayun na, papasok.